Ah. <laughs> Oo nga pala, ba't mo sinisisi yun, Noy Rendon? Ba't sinisisi mo yung mayor namin? Wala namang kinalaman yun, ha? Di pa nga buhay si mayor eh. Tradisyon na talaga ng San Juan yun eh. Sa unang-una, huwag niyong sisihin yun ha. Walang, walang ginagawang masama ang mayor namin. Maraming palakad na maganda rito yun. Tignan mo na lang yung barangay ng San Juan.
Yeah.
Ah, San Juan City, tignan mo na, libutin mo na lang. Yung court namin, tignan mo, ang gaganda, parang inasa ka ibang bansa ka. Oy, Rendon, I love it! <laughs> Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. <laughs> Babarinig kita, water gun ko, baba ng San Juan. <laughs>
Hi, hello guys. Medyo na-stress, stress na ako guys. Sa mga nambabash sa akin, mga nagbabanta sa akin guys. Hinahanap ko na si Manong Rider para matapos na yung problema. Wala na yung mga mambabash. Ah, patawad pala sa'yo, Manong Rider, sa nabasa ako. Ako po humingi ng paumanhin sa inyo. Gusto ko po kayo makamit. At humingi ng tawad sa inyo sa personal. Sa nagawa ko. Patawarin niyo po ako. Kung napapanood niyo po itong video na to, kontakin niyo po yung Lexer Castro. Meet, mag may pag-meet po ako sa inyo. Kasi po masyado na rin po kasi ako na-stress sa mga nagbabanta sa akin. Hindi ko na rin po talaga kaya. Hindi ko na alam gagawin ko rin talaga. Lagi kong iniisip. Kaya Manong Rider, kung sana po mapanood niyo po ito. Mapanood niyo po itong video na to. Kaya comment po kayo dyan. Kontakin niyo po yung Lexer Castro. Ako hingi po ako ng paumanhin sa inyo sa personal. At hindi lang po yun, bibigyan ko rin po kayo ng helmet. Pati kapote para po sa inyo. Wala pong mabalubag-lubog dun.